Kasi kahit saan ka magpunta, kasama mo siya. Kaya nung ang Diyos ang ating kakampi, bakit kahit may nag-alinlangan, para walang mag-alinlangan, ang sabi na dito, sabi niya dito, lumapit siya. Lumapit siya sa inyo, sa atin. Lumapit at pina, ipinakilala niya, ipinahayag niya na siya'y Diyos na di nagkulang sa kanyang mga alagad. Kaya sabi niya sa mga alagad, lumapit siya at isinabi sa kanila, ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa.
Amen.
Di ba? Pag nandun na sa atin ang kapangyarihan, ang sinabi ng sunod ng gospel, ang sabi nila, mayroon kang kapangyarihan, dumampot ka man ng ahas, uminom ka ng lason, at ang mapatungan ng iyong kamay ay gagaling sa ng kapangyarihan.
Gagaling.
Nasa ating kamay, na nasa atin ang kapangyarihan.
Galing.
Ikaw, ako, tayong lahat ay makapangyarihan. Kaya pala, kahit wala tayong alam, pag nagtiwala tayo sa Diyos, bibigyan ka ng Diyos ng kapangyarihan.
Amen.
Ang unang kapangyarihan binigay sa inyong lingkod, itong lakas lang ng loob. Lakas ng loob. Kasi pag mahina, mahina-hina ang kalooban mo, tapos mahihain ka pa, hindi mo, hindi mo madala yung ipinagawa ng Diyos sa atin. Kaya nga sabi niya, sabi niya, humayo kayo sa buong
Bansa.
bansa at bautismo nila. Bautismo, gawin ninyong alagad ang lahat ng buong bansa. At bautismo niyo sila sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo.
Ama, Anak, at ang Espiritu Santo.
Noon ay nagkaroon tayo tapang. Parang ang Diyos, nung matapos ang kanyang misyon dito sa lupa, ang sabi sa Biblia, umakyat siya sa langit. Nung umakyat siya sa langit, pinabayaan ba tayo?
Yes.
Bakit hindi pinabayaan? Ibinigay niya sa atin ang kanyang banal na Espiritu. At yung banal na Espiritu yan, yun ang maging gabay natin at guide natin sa ating paglilingkod. Kaya masarap na siya ang maging gabay natin. Pagkatapos binigay sa ating lahat, ito lang ang bilin niya. Sabi niya, sabi niya sa atin, turuan. Kaya ako'y nagpasalamat, isa ko sa tagapagturo. Turuan niyo silang sumunod. Ang pagsunod ay mahalaga. Turuan niyo silang sumunod sa lahat ng pinag-utos ko.
Nag-uutos sa inyo.
Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang katapusan ng sanlibutan.
Lahat kasama.
Kasama tayo ng Diyos hanggang katapusan ng sanlibutan. Kaya tayo ay magmisyon sapagkat yung mission na to, bigay sa atin ng Diyos to.
Brother, asan po yung attendance? Mag-attendance lang po ako.
Ibinigay sa Kanya. Na sabi niya, wala tayong dapat ikatakot, ipangamba.
Eight, test, one, two, check, eight, test, one, two, stop, eight, stop, check, eight, one, two, stop.
Sapagkat sabi niya, ibig, sabi niya, tandaan ninyo, ako'y laging kasama niyo hanggang katapusan ng sanlibutan. Tayo man ay mawala sa sanlibutan ito, hanggat buhay ka, kasama natin ang Diyos. Amen. Walang problema pag kasama natin ang Diyos. Dahil ang lahat ng laban, sabi, sabi sa Biblia, nung nangaral ang mga alagad, mayroon din pagsubok sa buhay nila. Tinutuligsa rin ang mga alagad. Amen? Kasi mayroong mga di nakaintindi sa kanila. Subalit di sila tumigil doon sapagkat hindi nawala ang pagsubok sa buhay natin. Marami pang tao ngayon hindi ka maunawaan, hindi ka maintindihan. Pero salamat sa Diyos, dahil sabi ko sa inyo, ang labanan ito ay hindi atin. Ito'y labanan ng Diyos. Kasi ang gawain ito, hindi man ito gawain ng tao. Ito'y gawain ng Diyos. Amen? Kaya ganun kabuti ang Diyos sa buhay natin. Hindi siya nagpabaya sa mga taong naglilingkod sa Kanya. Minsan narinig ko bakit parang may mga taong napabayaan. Ha? Ang nakita ko sa isip ko, nagpabaya lang ang Diyos sa mga taong nagpabaya din sa Kanyang paglilingkod. Dahil ang lagi kong nabasa sa Biblia, kung ano ang tinanim mo, siyang aanihin mo. Kaya pag nagpabaya kasi yung paglingkod, pagdating na puntong panahon na hingi ka ng pagpapala, siyempre, ibigay ba nila? Hindi. Pag ang paglingkod mo ay fifty fifty, ang biyaya dumating, fifty fifty. Pero pag buo ang iyong paglingkod, dahil naniwala ka na kakampi mo ang Diyos, pag humiling ka ng biyaya, sobra-sobra. Dahil ang sabi ng Biblia, mayroon pang siksik, mayroon pang liglig na umapaw. Amen.